Ako po si Doctor Jafar Said, isang doktor galing sa Mindanao. Pinapaalala ko po na ang laman ng video na ito ay inihanda ko po. Gayunpaman, kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mainam pa rin po na magpakonsulta sa pinakamalapit na doktor. At dahil magsisimula na tayo, pwede po ba pa-click ng subscribe at like button? Wala po kayong kawalan sa pag-click pero mapapangiti niyo po ako. Ang turmeric o luyang dilaw ay tinatawag na golden spice dahil sa matingkad na dilaw nitong kulay at maraming benepisyo sa kalusugan. Marahil narinig na ninyo ang luyang dilaw bilang pampalasa o herbal na gamot. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang maaaring mangyari sa inyong kalusugan kung iinom kayo ng turmeric tea araw-araw. Ang turmeric ay matagal nang ginagamit ng ating mga lolo't lola. Iniinom bilang tsaa para sa lagnat, pananakit ng tiyan, kabag, pulikat, at maging arthritis, rayuma. Malalaman mo dito kung anong meron sa spice na ito, paano ito lumalaban sa pamamaga, paano nakakabuti sa utak, puso, tiyan, at ang mga posibleng side effects. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ba ang nakukuha sa turmeric. Bukod sa lutuing pampalasa, ang turmeric ay puno ng phytonutrients. May taglay itong mga mineral tulad ng phosphorus, iron, at calcium. Pero ang tunay na bida ay ang curcumin. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang curcumin ay may malakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Parang payong ito na pumoprotekta sa ating mga selula laban sa kalawang ng oxidative stress at pamamaga. Ang pagkain ng makukulay na halaman tulad ng turmeric ay iniuugnay sa mas mababang panganib ng sakit sa puso at kanser, ayon sa mga eksperto. Sa madaling salita, ang luyang dilaw ay hindi lang pampalasa. Ito'y natural na bitamina at armor ng katawan. Bukod pa riyan, ang turmeric ay matagal ng parte ng traditional medicine sa Asia. Dito sa Pilipinas, matagal na itong ginagamit bilang lunas. Ang sabaw o tsaa nito ay iniinom bilang panlunas sa pagtatae, kabag, at iba pang sakit sa tiyan. Kaya't sa Turmeric one oh one, natutunan natin na ang laman ng spice na ito ay curcumin at iba pang sangkap na nagsisilbing kakampi ng ating kalusugan. Ngayon, himayin pa natin ang mga benepisyo nito. Simula sa kakayahan nitong labanan ang pamamaga sa katawan. Unang benepisyo, bilang isang anti-inflammatory. Isa sa pinakamahalagang katangian ng turmeric ay ang kakayahan nitong magpababa ng pamamaga o inflammation sa katawan. Alam natin na ang pamamaga ay ugat ng maraming karaniwang sakit ng nakatatanda. Kasama na ang arthritis, rayuma, na nagdudulot ng pananakit ng kasukasuan, at pati na ang iba pang kondisyon tulad ng allergy o pananakit ng kalamnan.
Ang curcumin sa turmeric ay maituturing na bumbero na pumupula sa apoy ng pamamaga sa ating katawan. Paano nito ginagawa? Ayon sa pananaliksik, pinipigilan ng curcumin ang mga enzymes at pathways na sanhi ng inflammation. Sa isang pag-aaral, sinubukan ikumpara ang turmeric extract sa karaniwang pain reliever na ibuprofen para sa mga pasyenteng may osteoarthritis sa tuhod. Ang resulta, ang turmeric extract ay kasing epektibo ng ibuprofen sa pag-alis ng sakit at pagpapabuti ng galaw ng tuhod na may arthritis. Ibig sabihin, pareho ang ginhawang naibigay. At ang bonus, mas kaunti ang nakaranas ng side effect sa tiyan sa turmeric kumpara sa ibuprofen. Alam naman natin na ang mga pain reliever tulad ng ibuprofen ay maaaring magdulot ng ulcer o sakit sa tiyan sa iba. Dagdag pa, may bagong pag-aaral din na nagsasabing ang mga taong may arthritis sa tuhod na uminom ng turmeric ay nakaramdam ng kabawasan sa sakit at gumanda ang kanilang paggalaw ng tuhod. Ito'y patunay na talagang may anti-inflammatory at pain-relieving effect ang luyang dilaw na ito. Kaya kung iniisip ninyo na ang turmeric ay parang aspirin ng kalikasan, may punto po kayo. Nakakatulong ito sa pamamaga ng kasukasuan, kalamnan, at maaaring pati sa bituka, sa ulcerative colitis at iba pang inflammatory conditions. Pangalawang benepisyo, brain and memory protection. Bukod sa katawan, pati utak at alaala ay maaaring matulungan ng turmeric. Karaniwan sa ating mga seniors ang mag-alala sa memorya. Minsan makakalimutin na o di kaya nag-aalala sa Alzheimer's o dementia. Ang turmeric ay inaaral din bilang pangontra sa pagkasira ng alaala at mood problems. May English term nga na brain food ang mga pagkain tulad nito. Narito ang nakaka-excite na balita. Sa isang pag-aaral na ginawa ng U C L A, natuklasan na ang pang-araw-araw na pag-inom ng curcumin, katas ng turmeric, ay nagdulot ng twenty-eight percent na pagbuti sa memorya ng mga senior na may mild memory loss sa loob ng itapong buwan. Ang pag-aaral na ito ay kinabibilangan ng forty adults edad singkwenta hanggang ninety na hindi pa demensya pero may reklamo sa memorya. Yung kalahati uminom ng curcumin capsules, ninety milligram dalawang beses isang araw, at yung kalahati placebo. Pagkaraan ng itampanom buwan, yung uminom ng curcumin ay hindi lang gumaling sa memory test, kundi nagkaroon din ng bahagyang ginhawa sa mood o pakiramdam. Higit pa roon, nang sila'y nascan sa utak, nakita na mas kaunti ang amyloid at plaques sa ilang parte ng utak nila. Ang amyloid at plaques ay mga protein na naiipon sa utak ng may Alzheimer's, kaya ang pagbaba nito ay magandang senyales. Ayon kay Doctor Gary Small, maaaring ang curcumin ay nakatulong dahil pinapababa nito ang inflammation sa utak, na konektado sa Alzheimer's at depression. Hindi lamang iyan, mapapansin din natin na sa India, kung saan ang turmeric ay regular na bahagi ng pagkain, curry, mas mababa ang kaso ng Alzheimer's kumpara sa ibang bansa. Pinaniniwalaang isa sa mga dahilan ay ang protective effect ng curcumin sa utak ng mga matatanda roon. Parang shield sa utak ang turmeric. Meron itong kakayahang harangin ang mga chemical na sanhi ng pamamaga ng mga neurons na nauuwi sa neurodegenerative diseases. Ibig sabihin, posibleng nakakatulong ito laban sa paglala ng Alzheimer's, dementia, at baka pati sa Parkinson's disease sa pamamagitan ng pag-block sa mga kalaban na cytokines sa utak. Para sa inyo na nakakaranas minsan ng ulyanin na moments, nakakalimutan ang susi o ang pangalan ng kakilala, ang regular na turmeric sa diet ay posibleng makabawas sa mga ganyang episodes sa katagalan. Siyempre, hindi ito instant magic, pero ayon sa mga eksperto, ligtas at makabuluhan ang potensyal ng turmeric na magbigay ng benepisyo sa cognitive health kung iinumin ng matagal. Kaya sa araw-araw na pag-inom ng turmeric tea, iniingatan ninyo hindi lang ang katawan kundi pati ang utak at emosyon. Parang binibigyan natin ng vitamin ang ating memorya tuwing umaga sa bawat higop ng luyang dilaw na tsaa. Pangatlong benepisyo, heart and blood circulation benefits. Pagdating naman sa puso at daluyan ng dugo, may maitutulong din ang turmeric tea sa araw-araw. Maraming seniors ang may issue sa cholesterol at blood pressure. Ang curcumin ay hindi direktang gamot sa mga iyan. Pero ayon sa mga pag-aaral, maaring makatulong ito na pabababain ng bahagya ang cholesterol at blood pressure. Paano? Dahil muli sa kombinasyon ng anti-inflammatory at antioxidant effect nito. Unahin natin ang cholesterol. Ang bad cholesterol o L D L ay nagdudulot ng plakang namumuo sa ugat, sanhi ng atherosclerosis na pwedeng magdulot ng atake sa puso o stroke. May ebidensya na ang turmeric ay nakakatulong pababain ang L D L at triglycerides at bahagyang pataasin ang good cholesterol o H D L sa ilang tao. Sa katunayan, may isang review na nagsuggest na nakakabawas ng kolesterol ang turmeric, bagaman sinasabi ring kailangan pa ng karagdagang pag-aaral para kumpirmahin ito. Pero hindi lang kolesterol, pati blood pressure ay naobserbahang bumuti sa mga uminom ng curcumin, lalo na kung tuloy-tuloy ng dalawang linggo o higit pa. Ibig sabihin, kung mataas ang presyo ninyo, ang turmeric ay maaaring makatulong na pababain ng kaunti ang diastolic blood pressure kapag ininom ng tuloy-tuloy sa ilang buwan. Bukod sa mga numero ng B P at kolesterol, ang turmeric ay mabisa rin sa pagpapalusog ng daluyan ng dugo.
Isang kamanghamanghang pag-aaral sa Japan ang nagpakita na ang pag-inom ng curcumin sa loob ng otto linggo ay nag-improve sa endothelial function ng mga postmenopausal women. Kaparehong improvement na nakukuha sa aerobic exercise. Ang endothelial function ay ang kakayahan ng ating mga ugat na lumawak at umimpis ng maayos. Pag maganda ito, mas malusog ang sirkulasyon at iwas baradong ugat. Kaya para sa mga lolo't lola na hirap makapag-ehersisyo ng madalas, ang turmeric ay parang katumbas ng katamtamang ehersisyo pagdating sa benepisyo sa daluyan ng dugo. Biruin nyo yan, inom-inom lang ng tsaa ay nakakatulong sa galaw ng ugat natin na parang nag-exercise din tayo. May indikasyon din na ang turmeric ay maaaring makatulong pigilan ang pamumuo ng dugo na nagdudulot ng heart attack o stroke. Ayon sa isang pananaliksik, posibleng napipigilan ng turmeric ang pagbuo ng blood clots na sanhi ng atake sa puso at ilang stroke. Bagamat, kailangan pa ng mas maraming pag-aaral para irekomenda ito bilang paggamot. Ngunit bilang pangsuporta, maganda itong idagdag sa healthy diet. Tandaan lamang na hindi ito kapalit ng inyong maintenance na gamot, lalo na kung may iniinom kayong pampababa ng kolesterol o maintenance sa high blood. Ang turmeric ay karagdagang kakampi lang. Pang-apat na benepisyo, digestive health at metabolism. Dumako naman tayo sa tiyan at metabolismo. Maraming seniors ang may problema sa panunaw. Kabag, hindi madalas dumumi o kaya'y madaling sumakit ang tiyan kapag napakain ng malansa. Ang turmeric ay kilala sa tradisyonal na medisina bilang pampaginhawa ng tiyan. Sa katunayan, ginagamit ang turmeric sa kabag at pagtatae. Ito'y carminative o pangalis ng hangin sa tiyan. Kung pakikinggan ang mga kwento ng matatanda, pinapainom ng luyang dilaw ang taong naiimpatso para lumuwagwag ang pakiramdam ng tiyan. May scientific basis ito dahil ang curcumin ay nakakatulong magpataas ng produksyon ng bile sa atay, na tumutulong sa pagtunaw ng taba sa pagkain. Kaya kung madalas kayong may dyspepsia, isang tasa ng mainit na turmeric ay pwede na para kumalma ang panunaw. Ngayon, ang metabolism naman. Kasama dito ang asukal sa dugo, timbang, at pangkalahatang paggamit ng katawan sa enerhiya. May magandang balita. Ayon sa isang pag-aaral, ang curcumin ay may kakayahang pababain ang fasting blood sugar at body mass index, B M I, ng mga may diabetes o may mataas na blood sugar.
Ibig sabihin, nakatulong ito sa blood sugar control at kahit kaunti sa timbang. Sa madaling sabi, kapag sinabayan ang turmeric ng tamang pagkain, maaari nitong suportahan ang mas maayos na blood sugar levels. Mahalaga ito sa mga senior na pre-diabetic o may type two diabetes. Bukod sa asukal, maaaring makatulong din ang turmeric sa fat metabolism. May ilang pag-aaral na nagmumungkahi na ang turmeric extract ay nakabawas ng timbang kahit pa mataas taba ang diet. Maaaring mapansin ninyo na kapag umiinom kayo ng turmeric tea araw-araw, mas gumaganda ang daloy ng pagdumi at hindi kayo madaling maging bloated. Kapag okay ang tiyan, mas maganda ang metabolism. Siyempre, huwag nating kalimutan din ang atay. Ang turmeric ay tinuturing na hepatoprotective din. Tumutulong protektahan ang atay dahil sa antioxidant properties nito. Kaya sa tuloy-tuloy na pag-inom, parang binibigyan nyo rin ng panlaban ang atay ninyo laban sa toxins. Gayunpaman, natural ang turmeric at karaniwang ligtas. Pero mahalaga pa ring pag-usapan ang posibleng side, side effects, lalo na kung gagawin ninyo itong pang-araw-araw na gawi. Una, sa kabutihang palad, ipinapakita ng mga pag-aaral na karaniwang ligtas ang turmeric at curcumin kahit sa mataas na doses, hanggang eight gramo bawat araw. Pero hindi ibig sabihin na kailangan ganoon karami ang inumin ninyo. Sa katunayan, sa pang-araw-araw na tiya, napakalayo sa eight gramo ang konsumo natin. Karaniwang nasa three gramo lang ang isang teaspoon ng turmeric powder. Gayunpaman, may ilang tao na maaaring makaranas ng mild side effect effects. Narito po ang ilan sa mga posibleng epekto kapag hindi hiyang o nasobrahan. one. Sakit ng tiyan at pagsusuka. two. Pagtatae. three. Pagkahilo at headache. four. Skin rash. five. Blood thinning effect. Kaya kung umiinom kayo ng aspirin, warfarin, clopidogrel o iba pang blood thinners, mag-ingat dahil maaaring tumaas ang risk ng bleeding. Gallbladder at kidney stone. Ah, ang high-dose turmeric supplements ay nalamang nakakapagdulot ng pag-urong ng gallbladder at maaaring mag-trigger ng gallstone formation sa mga prone. Ang kagandahan sa turmeric tea kaysa sa pill, mas mababa ang concentration, kaya mas bihira ang side effect effects. Kadalasan, safe ang turmeric tea kapag ininom sa tamang dami. Ang mga side effect na nabanggit ay kadalasang lumalabas lang sa sobrang taas na dose.
Number four. Supplements and herbs. The world of supplements can be confusing, but some natural supplements and herbs have shown promise for arthritis relief. Before we dive in, an important note. Always discuss with your doctor before starting any supplement. Even though they're natural, supplements can have side effects or interact with medications, so you want to be sure they're safe for you. That being said, let's talk about a few well-known supplements for joint health and what research says about them. one. Omega three fish oil. As mentioned earlier, omega three fatty acids reduce inflammation.
For those who don't eat much fish, a high-quality fish oil capsule or vegan omega three supplement from algae might help reduce joint stiffness and pain, especially in inflammatory arthritis like rheumatoid arthritis. Some studies have found fish oil supplements can reduce joint tenderness and morning stiffness in rheumatoid arthritis patients, possibly allowing for lower doses of pain medications. Common doses are one to three grams of E P A, D H A, the active omega threes per day, but again, check with your doctor for your situation. If you experience fishy burps, try taking it with meals or at bedtime, or look for burpless formulations. two. Glucosamine and chondroitin. These are probably the most famous joint supplements. They are compounds naturally found in cartilage. Many seniors take them to feed their joints. The evidence is mixed. Some studies show no benefit, but others have shown improvements in pain, especially for knee osteoarthritis. Notably, a large international study in two thousand sixteen found that a combination of glucosamine and chondroitin was as effective in reducing knee arthritis pain and stiffness as the prescription N S A I D celecoxib, Celebrex, and with far fewer side effects. That's encouraging for a natural approach. However, other trials have been less positive, so experts consider the benefits of glucosamine slash chondroitin to be modest at best and possibly placebo for some. The good news is, these supplements are relatively safe for most people, though if you have a shellfish allergy or diabetes, talk to your doctor first, as glucosamine is often derived from shellfish and may slightly affect blood sugar in some. If you decide to try them, give it at least two to three months to gauge if they help. Some doctors say if you don't feel any improvement after a few months, it's probably not going to help that individual. But if you do feel better, it's reasonable to continue. three. Turmeric, curcumin. Turmeric is a yellow spice used in curry, and curcumin is the main active ingredient. It's a potent anti-inflammatory. Exciting research suggests curcumin supplements can indeed ease arthritis pain. One clinical trial found that curcumin was about as effective as diclofenac, a prescription anti-inflammatory drug, for knee osteoarthritis pain. Roughly ninety-four percent of people taking curcumin had a fifty percent improvement in pain, nearly the same rate as the drug. But the curcumin group had fewer stomach side effects. That's impressive. People in the study took five hundred milligrams curcumin three times daily, fifteen hundred milligrams total. Curcumin has poor absorption on its own, but many supplements add black pepper extract, piperine, or use special formulations to increase absorption. If you try curcumin, follow dosing instructions on the product and be patient. It may take a few weeks to notice effects. Also, curcumin can act as a mild blood thinner, so avoid it before surgeries and discuss if you're on blood thinning meds. You can also incorporate turmeric spice in your cooking for a gentle dose. It's great in soups, stews, or scrambled eggs. four. Ginger. A cousin of turmeric, ginger root has anti-inflammatory and mild analgesic, pain-relieving properties. Some small studies suggest ginger supplements or ginger extract can modestly reduce pain in osteoarthritis. It might not be as dramatic as medication, but ginger is generally safe, aside from potential heartburn in some. You can take ginger in capsules or simply enjoy ginger tea and use fresh ginger in cooking. It's an age-old remedy for nausea too, a nice bonus for those who might have a sensitive stomach.
five. Boswellia, Indian frankincense. This herb has been used in Ayurvedic medicine for joint pain. Modern research shows that boswellic acids in Boswellia can block an enzyme, five L O X, that causes inflammation, making it a natural anti-inflammatory agent. Some clinical trials have found that Boswellia extracts improve pain and function in osteoarthritis and possibly rheumatoid arthritis. Doses vary by product, often three hundred to five hundred milligrams taken two or three times daily. It's relatively safe, though high doses can cause stomach upset for some. If you're looking for something beyond the usual supplements, Boswellia might be worth asking your doctor about. six. Avocado Soy Unsaponifiables. A S U. This is a mouthful. Basically, an extract made from avocado and soybean oils. It's actually a prescription osteoarthritis treatment in some European countries. A S U has been shown to reduce inflammation and may help protect cartilage. A meta-analysis and a three-year study in Europe indicated that A S U improved arthritis symptoms and even slowed hip osteoarthritis progression. In France, A S U is taken as a three hundred milligrams capsule daily. It's available as a supplement in the U S. If you're not getting enough relief from other measures, this is an interesting option to discuss with your healthcare provider. seven. Vitamins and minerals. Vitamin D is crucial for bone and immune health. Many older adults are low in vitamin D, which can worsen bone pain and muscle weakness. Ensuring you have adequate vitamin D through safe sun exposure, diet, or supplements is important. Low vitamin D has been linked to greater arthritis pain in some studies. Calcium is important if you have osteoporosis or bone loss to keep bones strong, but calcium supplements should be taken carefully. Excess calcium isn't helpful and can cause other issues. Dietary calcium from dairy or fortified foods is usually preferable. Vitamin K two, found in leafy greens and fermented foods, is another nutrient for bone joint health being studied. A good multivitamin might cover basics, but always tailor supplements to your individual needs with professional guidance. A general piece of advice for supplements: set reasonable expectations. These aren't magic bullets, but they can be one piece of the pain management puzzle. Give any new supplement a fair trial, several weeks or a few months, to see if you notice improvement. Lastly, remember the earlier caution. Natural doesn't always mean one hundred percent safe. Many herbs and supplements do have effects. That's why we take them, which means they can also have side effects or interact with medications.
Narito ang ilang tips kung paano ito iinumin ng ligtas at epektibo para makuha ang benepisyo at maiwasan ang hindi kanais-nais na side effects. Isang tasa ng mainit na turmeric tea. Simple lang ihanda sa bahay gamit ang turmeric powder o sariwang luyang dilaw. Maaari kayong gumamit ng unang kutsarita ng turmeric powder, tinatayang tres gramo, sa isang tasa. Kung sariwang ugat naman ang gamit, mga isang pirasong hiwa, katumbas ng unang pulgada ang haba, ay sapat na. Kapag sinimulan ninyo ang pag-inom ng turmeric tea araw-araw, ano ang maaari ninyong mapansin sa paglipas ng panahon? Siyempre, iba-iba ang epekto sa bawat tao.
Pero heto ang posibleng timeline ng mga benepisyo batay sa napag-usapan nating siyensya at karanasan ng marami. Sa unang linggo, maaaring hindi pa masyadong dramatic ang pakiramdam. Pero baka mapansin ninyo na gumaganda ang inyong pagtunaw. Halimbawa, kung dati medyo constipated, baka mas regular na ang pagdumi dahil may mild laxative effect at tumutulong sa bile flow ang turmeric. Maaari ring mabawasan ang kabag, yung tipong hindi na kayo masyadong naghahapot o sumasakit ang tiyan pagkatapos kumain dahil nga carminative ang epekto nito. Sa mga may sipon o allergy, minsan napapansin na parang lumuluwag ng bahagya ang paghinga kasi ang turmeric ay anti-inflammatory, nakakatulong sa sinus inflammation. At syempre, sa unang linggo pa lang ay mararamdaman ninyo ang sariling ritual ng pag-inom ng tsaa na isang calming activity. May psychological benefit agad na dala ang warm cup. Pagkalipas ng dos o pat linggo, dito na unti-unting lumalabas ang mas klarong epekto. Kung kayo ay may arthritis, malamang sa puntong ito ay napansin ninyo na mas kaunti ang sakit o paninigas ng kasukasuan tuwing umaga. Sa pag-aaral, kat na linggo ng curcumin ay sapat na para magbigay ng ginhawa sa osteoarthritis na kapantay ng ibuprofen. Kaya posibleng ganito rin ang maranasan ninyo. Baka mas mapansin ninyo na mas maluwag na ang hakbang at di na gaanong sumpungin ang kirot sa tuhod o likod. Sa usaping blood pressure at cholesterol, baka hindi pa masyadong halata sa unang buwan. Pero internally, nagsisimula nang mag-improve ang mga markers na ito, lalo kung sinabayan ng tamang pagkain. Maaring kung dati borderline ang B P mo, unti-unti itong bumababa ng ilang puntos. Sa energy level, may mga nagsasabing nakakaranas na sila ng bahagyang pagtaas ng enerhiya o gaan ng pakiramdam sa araw-araw. Marahil dahil nabawasan ang pamamaga sa katawan kaya mas hindi mabigat sa pakiramdam. Ang pagtulog ay maaari ring gumanda. Maraming herbal teas ang nakakatulong sa relaxation at ang turmeric, lalo na kung may kaunting gatas, ay nakakapagpakalma sa gabi. Pagkalipas ng duwang buwan, dito mas consolidated na ang benefits. Sa mga may mataas na kolesterol, maaaring makikita na sa blood test ang kaunting improvement. Halimbawa, bumaba ng konti ang L D L o bad cholesterol at tumaas ng konti ang H D L o good cholesterol. Bagaman kailangan ng mas maraming pananaliksik, may mga pag-aaral na nag-ulat ng modest improvements sa lipid profile pagkatapos ng ilang buwang curcumin intake. Sa blood sugar naman, kung kayo ay pre-diabetic, posibleng mas maganda ang kontrol.
Baka mapansin nyo sa regular check nyo na mas madalang tumaas ng sobra ang asukal sa dugo. Tandaan, may review na nagpakita ng significant na pagbaba sa fasting blood sugar sa curcumin users, kaya hindi malayo na sa tatlong buwang mark ay may ganitong epekto. Pansinin din ang inyong skin. Ang turmeric ay antioxidant. Maaaring mapansin ninyo na mas nakakabloom o hindi nakasingdal ang kutis. May mga gumagamit pa nga nito bilang face mask sa labas. Pero sa pag-inom pa lang, may glow from within, kumbaga. Samantala, ang memorya at focus ninyo, kung dati medyo malilimutin, baka mapansin na mas madalang na ang saan ko na nga ba nilagay iyon. Moments, hindi man dramatic pero ang consistency ng pag-intindi o pagbabalik tanaw ay maaaring gumanda. At kung kayo ay may kaunting anxiety o low mood noon, baka napansin ninyong mas kalmado ang disposition ninyo. May pag-aaral kasi na na-improve din ng curcumin ang mood kasabay ng memory. At pinag-aaralan pa kung pwede ito sa mild depression. Pagkalipas ng as na buwan pataas, dito natin masasabing long term na. Kapag umabot na kayo ng kalahating taon ng regular turmeric tea, makikita ninyo ang transformation na unti-unting nangyari. Marahil kung ikukumpara ang overall kalusugan ninyo ngayon sa sama na buwang nakalipas, may improvement sa joint pains. Baka kaya nyo nang umakyat ng hagdan nang di nasasaktan ang tuhod o nakakapaglakad nang mas malayo nang hindi sumasakit agad ang paa. Ang immune system ninyo ay posibleng mas malakas. Baka napansin ninyo na sa loob ng am na buwan, bihira kayong sipunin o kung magkasipon man ay mabilis gumaling. Ito'y maaaring dahil ang turmeric ay may antioxidant at antimicrobial din na katangian. Plus, pag less ang inflammation, mas alerto ang immune response. Sa puso ninyo, ang blood pressure ninyo baka mas stable na rin sa healthy range, lalo kung itinuloy-tuloy ninyo ang healthy diet at exercise. Pwede nating isipin na ang turmeric tea araw-araw ay nakatulong i-maintenance ang katawan, na parang kotse na laging change oil. Inaalis ang mga dumi, toxins at free radicals. Pinipigilan ang pagbara ng tubo, ugat, at binabawasan ang kalawang, pamamaga sa mga pyesa, organs. Sa kabuuan, ang daily life transformation na dulot ng turmeric tea ay hindi biglaang himala, kundi dahan-dahang pagbuti ng iba't ibang aspeto ng kalusugan. Parang halaman na araw-araw didiligan, hindi mo mapapansing lumalaki ito bawat araw. Pero paglipas ng panahon ay lumago pala ito ng malago. Ganyan din ang epekto sa inyong katawan.
Araw-araw na maliit na kontribusyon sa kalusugan na sa katagalan ay magiging malaking ginhawa. Isang paalala lang, kung sa proseso ay may naramdaman kayong hindi kaaya-aya, halimbawa side effects na nabanggit natin, huwag mag-atubiling itigil o magpahinga sa pag-inom at obserbahan kung dun nga galing. Ang transformation ay dapat positibo. Kung hindi, pwedeng i-adjust ang intake o maghanap ng ibang paraan. Baka mas hiyang kayo sa capsule o sa paghalo na lang sa pagkain. Ngunit sa karamihan, ang turmeric tea daily ay isang positibong dagdag sa buhay na siguradong may mapapansin kayong kabutihan. Mula ulo hanggang paa, mula loob hanggang labas.